Unsa nang oras oh, naunsa naman ni nabinuang naman ni.
Puro pagkatay na baboy.
Hmm, naa pa mi diri sa shuttle, mao ni kinabuhi, mao ni nakapangit diri.
<sighs>
Oh, tan-awa nihayag na. Hmm.
Mag-tent na lang mi.
Ano yung hard work?
Hard work ni Mama. Ay, wallet, sundo, tapos cellphone.
Cellphone. Video-video sa Facebook.
Yeah, ang hard work ni Dada.
Sundalo ay sundalo, pulis.
Nagbantay,
Pulis.
Hmm.
pulis.
Unsa din ang hard work?
Ay, guard pala.
Unsa din ang hard work?
Guard. Hard work, hard working student.
<laughs> Unsa gyud ang hard work? Unsa na hard work lang?
Nagtatrabaho ng mahirap.
Hmm?
Nagtatrabaho ng mahirap.
Ano? Nagtatrabaho ng mahirap. Ano yun, sundalo?
Unsa imo, unsa man ang hard work?
Um, um, hindi ko alam eh.
Tama yun.
What is hard work?
Hindi ko alam.
Ang hard work ay nag nagtatrabaho ng mabuti.
Nagpapakahirap para sa pamilya.
Nagtatrabaho ng mabuti.
Very good si Balong. Ikaw?
Nagtatrabaho ng mabuti.
Mali.
Tama! Huwag ka bida-bida.
Hindi, mali.